Sa YouTube lang, YouTube. Nawala na mo dito. Sa TV, YouTube, i-type lang ang Byahelot Channel. Vlogger, vlogger. Byahelot. Libre hilot mo to, nagpahilot to mga bandera. Oh, nagakuha ko ani sir, oh, kani panuhot. Testing eh, wa may bayad. Sure ba? Oh.
Wala man bayad.
Kato na duha dia akong gihilot ron. Libre ra ni. Nya nana mo sa YouTube. Na ko gigamit. Biyahe ako siya kanang bawbilot din ni. Di na binuong laro. No, bawbilot din ni. Testing, libre man eh, wala man bayad. Lingkod. Sige, sige.
Hello. Shout out.
Okay, wala gyud no.
Byahelot Channel.
Sige, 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 lingkod.
So, sa next na. Ang ating nga representative, gitawagan ako si siya daw ang paistoryahon.
Oh.
Si Sir Daini. Sir.
Oh, doko gamay sir, doko. Oh, nakadako ana.
Mayong hapon tanan, no?
Pat ka buok.
Kuyuan, agaw, hapon.
Mo na lusay. Panuhot. Oh, relax. Oh, relax.
Sa mga itong sitwasyon, no, nga
Oh, paminawa og napabay na bilin. Oh, daan na kay na.
naay inahan, wala anak. Kami, nami mga anak, wala atong inahan.
Ya kani likod sir, haplase ra gyud ni ana.
So, kira na kay katapsan na kay naman yung mga importante na di na ito malikayan.
Ayaw paduot kay usahay man gud mobayad pag man gani tawo. Tagsa ka oras para lang iduot, mabunog imong unod.
So,
Pag mabunog ang unod, sakit lihok.
kung alam nga na
Mabunog man siya kanang magpasapasa inig ligo man mo ligo.
kuan yun, tinuod dito na kasabihan na blood is thicker than water yun.
Ang lagom ba? Oh, wala na. Wala ang kalami sa buhok nila.
Ang dugo, mas baga pa siya kaysa sa tubig.
Init, lami kayo.
Wala na
Nasikitan ka ni? Wala.
kung naa yung mga ingani na panagtabo, naa say nga di gyud malikayan nga makahila katong mga iyaan, panguyuan kay mas baga pa gyud ang dugo kaysa sa tubig.
Kani? Lah, ayaw ni pasagdahin sir. Ah, pali edad mo ron. 55 ko, wala pa ko ana. Ang kuan mo uric taas. Kanang soft drinks, kape, lamang loob, alak, alak, o wala.
So na magkadugo man ta tanan diri.
I-remind lang ka nako karon babay. Kani. Sir, hasta imong tuhod, binti, til, hawoy na.
Dili kita kanang layo sa isa't isa.
Nay time nimo sa gabi, kanang human na magtrabaho, hawoyan mo eh.
Kay atong dugo isa ra gikan sa ato ang lolo ug lola, si Simeon ug si Elisa.
Ana, imong kamot. Okay? Ano daw? Ah, gahot gyud sir. Mo na ko
O salamat mig dako kay
mao gani, init ang makina niya pag abot sa balay di makuan, mabasa ka.
gi sa mga coordinator ani sa committee, si Ante na gimugna ato ang reunion karon na bisag once a year lang nahitabo, pero dako na kay siya kuan ba impact sa ato ang matag pamilya kay panagsara kita magkakita-kita bisag duol lang tag mga lugar pero panagsara ta magtapok ba.
Mo na sir. Liver oil imong inumon. Nya haplasin na taga katulog. Liver oil. Oh. Kani kani. Puso okay kani. Dili ay wala kani gilukan kani. Gilok, gilok. Ang imong ana napiktuhan tungod sa imong uric. Diba? Imong una tulog gid ron, dili. Ikaw mag-isa mo ana na ka. Oh, manakit imong diri oh. Muna nga naapektuhan siya.
So mo na
Oh, dili man pa kuan pero usahay man gud gusto gyud nato ng duha, tulo ana ba.
pasalamatan na to ato ang sa kuyuan iyan na naagit karon tambong og sa atong kaugalingon nga tambong O ang amuang presentation unta og buhi po to papa.
Kani kani. Hasta imong mata. Nakakakay sa klaro layo. Yung time mga <laughs> ano ba? Sumlo luha. Kanang imong batang, sir, imo ra ning uyugon ning haplas, butang sa kamot.
Mo kanta gyud diri mo sayo gito diri. Wala mga to, mubudos mo to.
Diretso nimo diri. Ayaw na pagkatamak kani sa anak, pagumangkon, kay naa man time nga imong pagtamakay nga mga bata, pila kilos ni, imong kidney, impas ka.
All around mo to. Cooker, singer, dancer. Karon kay wala na may nimana sila <laughs> kakiat yun.
Oh, wala pa kayo anak, pag umangkon.
So, kanta naman ako manghod kaniya.
Sige.
Mao na to ang presentation.
Kaning mga pag-umangkon, mga amigo ng mga bata, moingon matag, dai dong.
Mao na to siya, kanta na. Kung mukanta siya usab, wala na, lahi na sad.
Tamaki ang likod dong mo, tagaag 5, dagan-dagan mga nang bata.
So, kato lang no.
Oh, paminawa.
Daghang salamat sa inyong tanan ug sa atong buhi nga Dios.
Oh, wala na. Ang haplas, sir, mo na ato sponsor, 150 ra po na ganahan ka.
Amen.
Pero mo na mo ibutang diri batang kanang bilang humang kag trabaho, da matulog na ka, imo ra na siyang uyugon niya anak.
Okay, dahil salamat no. So human naman ang atong mga magsuon nga nag-istorya. Basig na gusto mga apo nga speech.
Kay wa pa kay asawa, di ano ikaw di anak anak.
O pagawa sa ilang gibati, sa ilang gibati karon nga naa sila diri sa reunion.
Ano ay na asawa wa pa anak. Oh, ano ano nimo.
Mga pagumangkon.
Mo na siya kuan.
Itawagan ako si Ma'am B, si Ma'am dili si Ma'am.
Lad, kung ganahan ka pwede. Oh, dili.
Dali, Ma'am.
Oh, napoy dako na.
Ubang apo, basig naay gusto mo express sa ilang feelings.
Hmm? Suotan. Hmm? Ito anak kuan, oh, say kwa sa ni.
Diri ta sa mga dalagingging. Aloy, mga ulaw man sila, oy. Tawagan ako si Baby B.
Ano no?
Ay, wala daw.
Oh, doko gamay, sir. Doko, doko.
So, wala man, no?
Oh, ano? Ah, daghan ay. Kaya sa bulldog.
Ah, si Bulldog daw. Dali, Dog.
Relax. Oh, bulldog.
Atong paminawin ang imong speech.
Relax. Dindog, dindog. Din mo gikan, sir. Panabo. Ano ba na mo? Ito no. Yana nimo niyo, imong likod, anaon na nimo, basta nimo.
Oh, may hapon sa tanan, no?
Taganahin katulog, haplasik kay grabe, grabe panuhot.
Pero pila ka tuig karon na buta nagbalik og katapok, pero mas gamay-gamay gyud ron kontratong dito ta sa Lupon. Daghan-daghan kita to. Pero okay ra gyapon kay nagkatapok ta. Ug dako jud kay ko pasalamat sa atong iyaan gyud nga si Tenora. Kay siya lalo.
Kana sakitan ka na.
Dako gyud ako pasalamat og Kante gyud. Siya number 1 gyud siya Kante.
Kani. May gamay.
Ikaduha si Uncle Victor.
Mo imong batang, imong tuhod, imong binti, imong Daghan nimo problema ay.
Ug kanatong tanan, daghan kayong salamat ug kanalang.
Okay.
Nakit na imong mga nimo.
Wala na. Bitaw. Dako gyud atong pasalamat no nga.
Eh, 100 na pagpas.
Kay Auntie Dora, tinuod man na.
Oro ba yung price dito? Ha? Oro na yung price.
Kay di man mi kabot diri og wala ka. <laughs> Di man mi magkatapok og wala ka. Pero oh, glory to God.
Di ba ka maligo niya?
Oh.
Maligo niya. Pwede ka na maligo.
Uban sa tabang sa Ginoo, nagkatapok ta diri tanan.
Wa may problema dagat. Tampal mo ng dagat. Problema.
Hinaot nga nagmalipayon tang tanan no nga nagkita-kita na sabta sa matag paryente, sa matag igagaw nga naa karon.
150 ni. Palit niya ba? Palit niya.
Oh. Next na to reunion, unta mo daghan pa ta. Dili lang kay kanila murag daghan man ta ang uban tungod sa kabisi, wala lang gid sila naka-attend. So, thankful gyapon ta kay God nga niabot ta diri nga safety. Niabot ta diri nga malipayon. Naghina mo. O mag-enjoy tang tanan karon. So karon, sa di namo tay parlor games no, kabalo man kita nga natay parlor games, si auntie na bahala ng papremyo. So mato ta sa picture taking. Wow! Ang tanang magsuon.
Oh, tanawan na lang ninyo dito kay kuan man to. Naa naman mo dito.
Mag parlor games na.
Kay busy pa man ang uban niya. Ha? Thank you.